Kung pagbibigyan ako ng limang libreng oras, ang unang gagawin ko ay maglilinis muna sa mga gawaing bahay na thirty minutes. Pagkatapos kong maglinis ay magpapahinga muna ako ng limang minuto. Pagkatapos kong magpahinga ay maliligo muna ako para naman fresh ang katawan. Ang isang oras naman, gumala ako sa mga pinsan ko. Pumunta kami sa lugar kung saan may maraming iba't ibang masasarap na mga prutas. Ang isang oras naman, pumunta kami kasama ang mga kaibigan ko doon sa lugar na may magandang tanawin at masarap na simoy ng hangin. Ang isang oras naman, makikipag-bonding ako kasama ang mga kapatid at buong pamilya namin. Ang natirang oras naman ay magse-cellphone kasama na rin ang pagpapahinga. Ito ang aking gagawin sa libreng oras na ibibigay sa akin.